Hindi. Sa, eh, para di sayang.
Hoy, tana! Tayo mag-video na ako. Banas na banas na sa kasusuotan ko.
Patay, ngayon pala ang... Ngayon pala ang aking post nung isang video. Bukas na yan.
Ah.
Magpapabideo lang ako kay Ga. Bukas na tayo mag-video doon sa ating bibidyohin ngayon.
May style na yan. Ako'y banas na banas din sa kasusuotan. Bagya ako na naisuot.
<laughs>
Diyos ko, barute.
Sabi, inalimutan ko eh, ngayon pala ang post. Nalimutan ko ngayon pala ang kailangan i-post. Wala pa akong video. Ngayon, si call center, eh kami magbibideo. Tingnan nyo, bihis na bihis na nakapantalon, nakasweater.
Pinag-costume pa ako. Hindi naman pala tuloy. Ako init na init. Doble-doble pa na ano mo'y galing ibang bansa.
Parang may malaria.
Minamaralya po si call center.
Ako'y aning-aning sa pagmumukha ninyong tatlo sa totoong buhay.
Magpalit, magpalit ka.
Hoy! Ma-
Ay, sino ka nagsabi magbihis ka na?
Bukas na daw ang isa sa promotion ayon at may ipopromote na ibago.
Bakit?
Videoan mo nga ako kung maliligo lang ha. Magbihis ka na ulit ng pambahay call center.
Di.
Diyos ko, ang, ang kilikili ko'y pawisan na.
Boy, maligo ka na.
<laughs> Liligo na nga muna ako.
Bitanggal na ang video iyan at ako'y magbibihis na.
<laughs> Kulot, ano masasabi mo?
Ay, aning, aning.
Kanina pa tayo dito eh.
Kaya ipakita mo nga sa netizen ang kaseksihan ng likod mo.
Ako'y tigilan mo.
<laughs>
Lumabas na nga kayo doon. Ako'y binanas lang sa mga style na yan.
Ngayon pala ang post ko eh.
Ako'y aning anay guys sa totoong buhay. Yung ganaman bago ko maisuot ang pantalon, mag long sleeve na are, meron pang kadubling iyon. Bago hindi naman pala tuloy. Diyos ko po, masusuntok mo mga pagmumukha ng mga batang iyan eh. Ha?
Magbihis ka na at ipakita mo sa netizen kung gaano ka ka-sexy.
Ako'y tigilan mo.
<laughs>
<laughs> Tama na yan.
Di ba, binidyo mo ito?
Ako'y basang-basa.
Dali na.
Ang kilikili ko'y namamawis na. Ay,
<laughs> Hindi ko aalisin ang tutok nito sa iyo.
bilis.
<laughs>
Wag na, gana rin na ako pahabang buhay.
Pwede naman ah, tumuloy ka na ng Tanauan.
Oo, sumama ka na kay Tito Arch.
Ako'y tigilan yung dalawa. Pagkaganto ko, hindi pa naliligo at nagbihis. <laughs> Guys, hindi ba ako naliligo? Pinagbihis ako ng ganaray bago hindi mo pala tuloy ang aming content.
Nasaan na, bebe?
Uy, aning-anay.
Drama pa naman, sayang.
Nga ako'y daw dadating galing ibang bansa. May pasalamin pa.
Ang...
Nung niyaya ko, hindi pala tuloy.
<laughs> Nakapagbihis agad. Di binanas niya at pawisan.
Uy, aning-anay. Hindi mo magpapakana ng ganyang style, ha?
Bukas na ng umaga. Diyan na muna, alis.
Hindi lang naman natutuloy na naman bukas. Eh, bangas na sa akin ang mukha mo.
Bukas na nga! Eh, isusuot ko mukha mo din sa plastic eh. Hawakan mo.
Mag...
<laughs>
Salip na mahaba. <laughs>
Yan, yan. Oh, dugtungan mo ang buhay mo. Dugtungan mo ang buhay mo.
Hindi nga makapagpalit.
Hindi ako makapagpalit. Ay, pa, patapusin.
<laughs>
Pupunta ako sa banyong may pinto.
Ay.
Mahirap nga mag-ano doon ng pantalon. Alam mo may... Doon, tama na naman iya!
Guys, nandito ako. Ayaw kong itigil ang camera kay call center.
Ako'y ba't kiki? Hindi ka nagbibihis.
Paano magbibihis? Tingnan mo, tutok na tutok.
Patayin na natin ang electric pan at sayang sa kuryente. Isod oh.
<laughs>
Inay, bibigtayin lalo. Guys, uutasin. Ako, guys, mahal nyo ba? O talagang uutasin nyo na?
Call center, yung ang arte-arte mo.
Huwag magdrama.
Ang drama mo, call center. Magpapalit ka lang. Ayaw mo pang magpalit.
Try mo kaya may magpalit.
Ang drama ng buhay nyo! Ang drama ng buhay nyo! Pagod na pagod na ako! <laughs>
Ikaw kaya try mo kaya magpalit na may nakatutok na camera. Sige nga.
Walang camera sa akin!
Oo, di.
Pagka sinasakan, maghubad ka na! Kung hindi sina...
Tama na mga anak! Tama na mga anak!
Mauntog ako eh, sa ako ka ng
Kilala mo ba si, si, si Le?
Ay, uga ang ulo eh. Hindi na ako nabidyohan. Pagbihisin mo na nga yan.
Ba't kaya ayaw mong maligo? Ikaw ang iniintay ko.
Ay, pinapayos niya aking Siri at kakausapin daw niya buong magdamag.
Magpabidyo.
<laughs> Ha? Paano ka makakapaligoy? Pinapayos ang Siri at kakausapin daw niya magdamag. Uutusan daw niya.
Hey Siri! Lock the door!
Sa akin. Baka habang nasa kanila yan.
Bye!
Hey Siri!
Hey Siri! Hey Siri!
Hoy! Narinig lang sa amin ang cellphone namin ay nagsisiri.
<laughs>
Pina pinapaayos ang, ang settings ng cellphone niya. Dapat daw may makakausap siya mamayang hating gabi nang siya hindi maboring.
Ay, natututo yung mag-English.
Mag-English.
Kay Siri.
Hey Siri!
Lock the door.
Lock the door! <laughs> Wala mang pinto ang kwarto.
Hey Siri! Ibaba ang short.
<laughs>
Baka yan ni Tamarin pag yan may Siri na.
Ako liligo na.
Oo. Maligo ka na't kanina pa kita iniintay.
Tama na naman, ga! Ako na may init na init na eh! Sobra naman ginagawa mo sa akin.
<laughs> Ba't ka nagbihis ng gayaan?
Di, di umano'y may content na ako day dadating galing ibang bansa. Ngayon, hindi naman pala tuloy. Ako'y banas na banas na.
Naku, parang ikaw ay may lagnat. Ikaw'y magbalot na rin. <laughs>
Tama na nga! Ah, ako'y init na init na eh. Pinatay pa ang electric pa.
Patayin mo at sayang ang kuryente.
Tigilan niyo ako.
Patayin mo at sayang ang kuryente.
Ga, maawa ka sa akin.
Ang sarap magburuking to, guys.
Ako'y basang-basa na ng pawis. Tama na naman, Diyos ko. Parang awa mo na.
Hoy! Si Siri, si Siri eh, may pinasasabi doon, di ka? Mali-mali naman ang sinasabi eh. Paano ka maintindihan? Hey Siri, minutes the Siri.
<laughs> Tinataon mo na hindi nakatutok sa'yo ang camera.
Gama.
Ba't kaya Hoy, bakla!
Get directions home.
Lips! Lips! Tingnan mo, aray, dali. At talagang may sakit yata.
May malaria ka ga?
<laughs>
Sa init na ito, nakakumot ka pa? May malaria ka? Di mo ba sa init na rin, mo ang kamay.
Kaya nga.
Sweater yan.
Gatama na naman. Ako yung namimilipit na di.
Ga- bye-bye, guys. Okay na.
Okay na nakabidyo pa.
<laughs> Bye-bye, guys. <laughs>